Yan, nagluto po ako ng paksiw, guys. Nagluto ako ng ano, galunggong na paksiw po. Ayan. Napadami ng sabaw. Kala mo sinigang, pero paksiw po yan. Lagyan ko lang po ng konting mantika. Ayan. Lagyan ko po yan ng gulay. Lagyan ko yan ng talong. At saka ampalaya. Ayan. Lagyan ko po yan ng talong at saka ampalaya, guys. Ayan. Lagyan ko yan ng gulay. Ayan, pakuluin po natin pa ng kaunti ang aking paksiw. Ayan, ang aking paksiw po. Hello guys! Ayan, ang aking paksiw. Ayan, yummy yummy. Ayan, kain na tayo guys. Ayan po ang aking pagkain ngayon. At may saging. Ayan po. Thank you, thank you po sa inyong lahat dyan. Ayan po ang aking pagkain ngayon. Maraming maraming pong salamat po. Bye-bye po guys. Ayan, yummy yummy po ang aking paksiw. Bye-bye po. Thank you, thank you for watching. Thank you, thank you guys. Ayan, maraming maraming pong salamat. Ayan, kain po tayo guys. Bye-bye po. Thank you for watching. Bye-bye. Ayan, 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 ayan. Yummy, yummy ang aking paksiw po. Bye-bye guys.